Hello, magandang gabi, umaga, hapon dyan sa inyo lahat. Uh, dito kami ngayon sa aming plaza. Nasa labas kami ngayon mga kamuskil. Ayun, dito ngayon. May laro ngayon, dito ngayon, ano. Ang laban ngayon ay Burabod sa Kadahat. Ngayon naman ang laban naman ngayon ay uh, Burabod sa ano, San Rafael. Ito kami ngayon, ito ang aming ano, aming munisipyo. Ito yung aming, ito yung mga ano, mga mga bili ng pagkain yan, mga ito, dito ako sa plaza. <clears throat> Yan, dyan. Mag, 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 bali doon ang ano, doon ang simbahan namin. Doon naman yung ano, uh, <clears throat> tawag na ito, munisipyo. Tapos uh, uh, overcoat, tapos munisipyo. Ah, so sorry. Munisipyo pala to. Tapos doon pala yung ano ng police, uh, detachment. Tapos doon ano yan, uh, ano na yan, uh, eskwelahan ng elementary, tapos uh, high school, yan. Yan, no? Daming tao ngayon dyan, sigurado yan. Magandang laban ngayon dyan. <clears throat> Ito ko si Rizal. Iikot ko kayo. Dito yung aming plaza. Oh. Ayan yung laro mga bata.
Oink, oink. What's up, Milan?
Hello, hello kamo. Hello, hello, hello.
Hello po.
Hello. Makikita nyo to sa ano, makikita nyo to sa ano, sa vlog.
Hello, hello po.
Ito po yung aming ano, ito yung walis na malaki. Yan, yan, malaki, malaki na yan. Tapos yun yung ano, yung uh, simbahan namin. Yan, mga kamuskil. Ito yung mga bata, oh.
Ayan po, guys.
Yan, ay, ay mga bata, yan, yan, yan. Kaway, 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 kaway. Pati dito ka. Gagawa mo dito? Ah.
May, may nililigawan po baga yan. Yung lalaki po. Ah! Ay, guys, ayan po itong lalaki.
Sino? Susumbong kita, sige. Loko ka, ah. Ayan, ayan yung mga bata, ayan.
Hindi po, kuya. Oh, bata ka tayo niya.
Hmm. Saan? Ayan. Ito yung parang ano, parang ano ng pagka may problema sa ano, dito yung ano. Hindi ko alam kung ano to eh. Basta ito ang ano. Sa amin kaya pinakamalaking walis sa ano, sa sa ano, sa buong ano po Pilipinas. So dito po sa amin, yung tinatawag na ano na Samud Festival ay nakalagay. Ang laki niya, no? Pag ano, laki niya. No? Ang laki niya mga kamiskil ayun. Kaya tinatawag na walis tambok. Kumbaga dito sa kanila ay Samhud. Yan, Samhud ko sa Bicol. Simbahan, tayo yan. Ano. Ayan.
Dito yung mga siso. Yan. Hindi ko alam kung ano to eh. Ayan. Tapos mga ano yun, mga ano, mga tindahan na, yung mga bilihan ng mga kwek-kwek, mga fishball, hotdog, marami pa dyan. Tapos yung mga ano, mga palamig, yung mga siomay, yan dyan. Maraming bilihin dyan ngayon dyan. Bali open po ang plaza namin dito, open. Ito yung mga halaman. Yan. Yung aming munisipyo, napakaganda. Yan. Doctor Jose Rizal. Um, Samhod Festival. Ang dati rito noon. Pesta pa sa amin. Ang laking walis niya, no? Tambo. Kasya kaya sa bayan, mga gamitin. Diba? Sige po mga kamuskil, hanggang sa muli. Assalamualaikum. Uh, magandang gabi po sa inyo lahat. Bye-bye.